Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso 2, 2025. Sa araw na ito, mararamdaman mo ang pagbabago ng enerhiya sa iyong paligid habang nagsisimula ang Venus retrograde. Ito ay isang makapangyarihang kaganapan na magpapalalim sa iyong damdamin at magpapalakas sa iyong malikhaing diwa. Ang enerhiyang ito ay tila nagpapagising sa iyong panloob na mundo, na nagdadala sa iyo ng matinding inspirasyon upang tuklasin ang iba't ibang aspeto ng iyong pagkatao, lalo na sa larangan ng pag-ibig at matalik na koneksyon. Ang posisyon ng buwan sa Aries ay nagbibigay sa iyo ng matinding sigla at tapang upang sumubok ng bago. Ito ay nagtutulak sa iyo na lumabas sa iyong comfort zone, subukan ang mga bagay na dati mong iniiwasan, at mas maging bukas sa iyong damdamin. Ito ang tamang oras upang pag-isipan kung paano mo magagamit ang matinding enerhiya na ito upang mapalalim ang iyong relasyon sa iba, maparomantic man o sa pamilya at kaibigan. Sa panahong ito, maaaring mapansin mong mas madaling dumadaloy ang iyong mga ideya. Ang iyong isipan ay puno ng malikhaing inspirasyon, at maaaring makahanap ka ng kakaibang kasiyahan sa pagsusulat, pagguhit, pagsayaw, o kahit sa simpleng pagsasabi ng iyong saloobin. Kung matagal mo nang pinaplano ang isang proyekto o nais mong palawakin ang iyong kasanayan sa sining o komunikasyon, ngayon ang perpektong pagkakataon upang simulan ito. Ang enerhiya ng Aries ay nagbibigay sa iyo ng tapang upang sundan ang iyong puso, kaya huwag mong pigilan ang sarili mong ipahayag ang iyong tunay na damdamin. Huwag matakot na ipakita kung sino ka talaga, ang iyong katapatan sa sarili ay magdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo. Habang lumilipas ang araw, mararamdaman mo rin ang ilang mabibigat na emosyon na maaaring lumitaw sa iyong isipan. May mga anino ng nakaraan na maaaring bumalik, mga alalahanin na maaaring sumulpot, at mga katanungan tungkol sa iyong hinaharap. Huwag matakot harapin ang mga ito. Ang katotohanan ay isang makapangyarihang kasangkapan, at ang pagiging tapat sa iyong sarili ay ang susi sa tunay na kalayaan.
Kung may mga bagay na matagal mo nang iniiwasan, ngayon ang tamang panahon upang harapin ang mga ito ng may tapang at determinasyon. Alalahanin na ang bawat emosyon na iyong nararamdaman ay may layunin, ito ay nagtuturo sa iyo kung ano ang mahalaga at kung ano ang dapat mong bitawan. Ang iyong buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagsubok at pagtuklas. Ang mga desisyong gagawin mo ngayon ay may malalim na epekto sa iyong kinabukasan, kaya maging maingat sa pagpili kung aling landas ang nais mong tahakin. Huwag magpadalos-dalos, ngunit huwag ding matakot sumubok ng bago. Ang buhay ay isang balanse ng panganib at gantimpala, at nasa iyong mga kamay kung paano mo gagamitin ang kaalaman at karanasang nasa harapan mo. Sa ilalim ng Venus retrograde, maaaring makaramdam ka ng matinding pangangailangang pag-isipan ang iyong mga relasyon. Ang panahong ito ay nag-aanyaya sa iyo upang suriin kung sino ang tunay na nagbibigay ng halaga sa iyo at kung sino ang dapat mong bitawan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang muling pag-isipan kung ano ang gusto mong makuha mula sa iyong relasyon at kung paano mo maipapakita ang iyong pagmamahal sa mas tunay at malalim na paraan. Hindi lahat ng koneksyon ay kailangang manatili habang buhay, at minsan, ang pagbitaw ay isang hakbang patungo sa mas mabuting hinaharap. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay bughaw at ginto. Ang bughaw ay sumisimbolo sa kaliwanagan ng pag-iisip, kapayapaan, at komunikasyon, mga bagay na lubhang mahalaga sa iyo bilang isang Gemini. Kung gusto mong palakasin ang iyong kakayahang ipahayag ang iyong sarili, subukang isuot o isama ang bughaw sa iyong paligid. Ang ginto naman ay isang kulay ng kasaganaan, tiwala sa sarili, at tagumpay. Sa pamamagitan ng pagsasama ng ginto sa iyong araw, maaari mong maramdaman ang pagtaas ng iyong kumpiyansa at lakas ng loob upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 22. Ang tatlo ay sumisimbolo sa pagkamalikhain at komunikasyon, isang bagay na natural sa iyo bilang isang Gemini. Ang 7 ay nagdadala ng espiritual na lalim at kaalaman na maaaring makatulong sa iyo sa iyong introspeksyon. Ang 22 naman ay isang numero ng ambisyon at katuparan ng pangarap na nagpapahiwatig na ang anumang pagsisikap na iyong gagawin ngayon ay maaaring magdala sa iyo ng tagumpay sa hinaharap. Para sa maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras para sa isang malikhaing aktibidad. Maaari kang magsulat sa iyong journal, gumuhit ng isang bagay na sumasalamin sa iyong emosyon, o kahit magsimula ng isang bagong proyekto na matagal mo nang gustong gawin.
Ang paggawa ng isang bagay na nagpapahayag ng iyong sarili ay hindi lamang magpapasaya sa iyo, kundi magdadala rin ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo kung paano mo ginamit ang iyong oras at enerhiya. Nakinig ka ba sa iyong puso? Naging bukas ka ba sa mga bagong oportunidad? Ginamit mo ba ang iyong kakayahang kumonekta sa iba upang mapalalim ang iyong relasyon? Ang araw na ito ay isang paalala na ang bawat sandali ay may halaga, at ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay naglalapit sa iyo sa buhay na iyong pinapangarap. Magtiwala sa iyong sarili, Gemini. Ikaw ay may kakayahang lumikha, magpahayag, at magbago. Ang mundo ay puno ng posibilidad, at nasa iyo ang kapangyarihang gawing makabuluhan ang bawat sandali. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.